Kamera niya eh.
Hindi
Ah.
Pag sa cellphone.
Yung cellphone okay ay.
Dire ka gana ma-live sa cellphone, no? Inaada ako pa music ko.
Oo.
Sa cellphone ka ma-live sa YouTube.
Ah.
Na may pang kamera sa cellphone eh.
Oo.
Okay.
Tulog ang mga tao.
Pinas na yun.
Oo. Ah, naman. Eh, pwede na di ba yung taon?
Na,
Pwede.
Ay, mo cellphone na di ba?
parang may, may viewers eh.
Hindi na to, no? I, apa na didilo kay may istorya ko din niya nga man. <laughs> YouTube niya.
Isa itong kakaon, kita ma ma-live kita para ano pa na eh.
Oo.
Concept pa na nimo eh.
Hmm.
Hindi, hindi ako. Eh, puday ko yung mag-live sa F B. Eh.
Ano sa live?
Tama na.
Ay, naka-live na daw.
Ah. Imo na pala cellphone yung ito na.
Huwag ka mong inaya, oh.
Ang ano?
Yung sa cellphone. Diri ka na lang magpagi, oh.
Ano lang. Yan na to.
Tapos sa account.
T A R A. Eh?
O, diri na lang ako.
Mobile live stream. Ay, hindi dapat sa ano. Eh, wala gamiton man. Ay, wala ga. Wala ka gani. Kwan, cord. Wala ka nga bakal ka dapat cord eh.
Ano ko dali ko do? Pang live niya pa.
Podo?
Ano eh?
Okay, try tabi na, be. O B S to eh. In-stream ta na.
Ang ano yan, mag-stream kaya magtampa ka na kung paano ka mag.